Okay mga bossing, hanggang ngayon mga bossing is marami pa rin nagtatanong kung kumusta naman daw yung performance sa pang SkyDrive na belt na ginagamit sa Burgman mga boss. Kung may nagbabago ba sa kanyang performance. So ayun, buksan muna natin mga boss para malaman natin kung ano talaga ang itsura niya ngayon. So heto na po siya ngayon mga boss, sa mga nagtatanong kung kumusta naman daw yung performance sa pang SkyDrive na belt. So madumi na rin ng panggilid natin. So almost six months nga di ko pa nalinisan. Medyo tinatamad lang kasi ako ngayon. So base naman sa performance niya is wala pa rin nabago mga boss. So almost one year na pala itong nagamit ko mga bossing. So ayan, nasuyo natin na walang mga crack sa kanyang ngipin sa fan belt mga boss. So ang masuggest ko lang sa inyo, kung balak nyo magpalit ng fan belt na pang SkyDrive, ang piliin nyo mga boss is yung S G P mga boss, hindi yung ibang brand. So ulitin ko, uh, ang fan belt pala nito ay belt ng pang SkyDrive F I. Uh, fit lang ito para sa Burgman E X. Pero sa Burgman Street di ko pa na try kasi wala tayong unit na Burgman Street. So sa mga Burgman Street dyan, uh, ang masuggest ko lang sa inyo, wag na kayo bibili ng pang SkyDrive belt. Bakit? Magkapresyo lang naman yon sa Burgman Street at saka sa SkyDrive F I. Yung sa Burgman E X lang talaga kasi masyadong pricey mga boss. So nagre-range siya ng one thousand seven hundred mga bossing. So ganun po kamahal yung fan belt ni Burgman E X. So ngayon mga boss, uh, paandarin muna natin to. So ito na po siya ngayon mga bossing. So same as stock lang din sa fan belt niyan, di naman kumakalampag. Bumili ako ng fan belt mga boss is nasa takbong twelve thousand pa lang po ang unit natin mga boss. So ngayon mga boss, almost one year na rin, uh, nasa takbong twenty-one thousand na po mga bossing. So ganun pa rin ang kanyang performance. So walang nabago mga bossing. So yan, kapag naka center stand, nasa takbong tres lang mga boss. Sa mga gusto pala bumili ng stock talaga na fan belt para sa Burgman E X, may good news ako sa inyo mga boss. May nilapag ako dito sa comment section mga bossing dahil nakasale po ngayon ang fan belt para sa Burgman E X mga boss. So ngayon, nasa one thousand four hundred ten na lang po ang kanyang presyo mga bossing. Ang orig price pala yan sa fan belt ng Burgman E X is nasa one thousand seven hundred mga bossing. So paunahan na lang mga bossing dahil twenty-eight stock na lang po ito ngayon. So ito siya mga bossing, uh, belt for SkyDrive E X lang to ha. Uh, ito, ang orig price is nasa one thousand seven hundred eleven pala. So ayan, i-check out natin ito. Ayan, try, check out natin. Tapos ito, one thousand seven hundred eleven. So i-tap mo lang itong platform vouchers. Ayan.
So kapag natap mo na, uh, pindutin mo lang itong recommended mga bossing. So naka eighteen percent off na kayo mga boss. Ayan, so itap, pag tap nyo mga bossing, ito nakaka-discount kayo ng three hundred eight pesos mga bossing. So okay natin. So bali ito na po ang mababayaran ninyo mga bossing. Ayan, one thousand four hundred three na lang ito mga boss. So paunahan na lang mga boss dahil uh, twenty-eight na lang kasi ang stock nito mga bossing. Ayan mga boss, oh, twenty-eight na lang po ang kanyang stock. Mauubos na ito mga bossing. So ito yung mga feedback mga bossing. Ayan, legit mga boss. So paunahan na lang yan mga boss. Kung gusto nyo ng pangsamantala, uh, pwede naman kahit SkyDrive F I mga boss. So kapag may budget na, saka na lang kayo bibili ng stock fan belt.